Hi guys, Jollibee tayo guys sa kasi ano, kain tayo breakfast. Ito guys yung rice at saka 2 pieces chicken. Ayan guys. Kasi ano, para pagdating sa bahay hindi nakakain. Kasi nagsundo ako ng estudyante. Alone lang ako ngayon guys kasi <laughs> walang kasama. So, is it na tayo. Sarap. Maanghang. Sobrang anghang guys. Kaya ko muna yung rice ko. Ah! Ganyan natin. <coughs> Ayusin ko muna guys kasi walang ano. Gusto kong uminom ng cola ko guys kaso walang nagbibideo sa akin yung Jollibee tayo. So yun guys. Ayan. Yan sa labas guys. Diba? Ayan. Yung loob ng Jollibee dito sa Kuwait. Ayan. <coughs> Hindi, kain muna tayo. 2:15 pa naman yung labasan nila. So, ngayon is 1:10. <coughs> Super hanghang. Maaga kasi kami nagpunta sa ano guys, sa school, kaya yun, Jollibee muna ako. Subo. Lakihan natin yung subo guys, no, para masarap.
Ay, feeling ko, pinaano pinalabas. Hindi nga nila sa pinalabas na talaga sa'yo. Malamang pinalabas na talaga sa'yo.
Yan ang loob ng Jollibee. Yan ang baba guys. Medyo mahanghang. Pili kasi ng spicy eh.
Makapahinga muna ako bago magluto. Oo, walang oras na ba?
Ganyan na natin guys. Sorry guys pag ano yung magalaw kasi gusto umiinom ako ng soft drinks. Maanghang pala guys yung chicken. Yan. Yung drinks ko is cola. Cola.
Ba't si Eka ba? Saan ba
Yan. Yan guys, kain tayo na sa Jollibee dito sa Kuwait. Dati walang Jollibee, ngayon guys mayroon na. Anghang. Super init sa labas. Kaya napag-isipan ko kasi kung magstay ako sa sasakyan, pinapatay ng aircon yung sa driver namin guys. So nainitan ako, sabi ko. Magpunta ako sa Jamia, pero napunta ako sa Jollibee. Dati hindi super hanghang yung ano nila, yung manok nila. Ngayon super hanghang na guys. Manok. Kaya ako maglakad ng 140 papunta sa school. Lagi lang chicken ng chicken kami dito sa Kuwait. Isda, may isda naman. Pero bihira lang mag-isda yung mga employer namin. Marami din restaurant dun sa baba na resto, but I want Jollibee. Mula yung mukha ko sa init. Buti na lang <clears throat> nagkapikas ako dati. Buti na lang natanggal-tanggal nung nag-vacation. Mahirap din sumundo ng mga estudyante kasi mainit sa labas. Diba? Sometimes, hindi kayong maganda yung pakiramdam mo, tapos init pa, parang nakakahilo talaga. Kailangan may water na dala. Ano guys, ah. Kaya yung Jollibee. Ayan. Ang baba guys. May restaurant din yun.
So ngayon, gagawa naman tayo at nakapag-upload din ako. So syempre, it's a moments in Kuwait naman. So upload ko sa ano, first ano naman ngayon, September. So month of September. So yun. Nakapunta ulit ako Jolibee. Ayan guys. So far, naubos ko na. So yun. Thank you for watching my videos and see you again. Bye bye and God bless you all. Bye. Bye guys.